Hello, magandang araw po sa inyong lahat mga abyan. For today's video ay magha-harvest po tayo ng mga chicks o mga sisiw na nag-hatch dahil nagsalang po tayo ng itlog ng ating mga native chicken sa ating incubator noong December 20 mga abyan. So kahapon nag-hatch na sila at tingnan natin kung malalakas na sila para i-transfer na natin sila doon sa ating brooder o doon sa kanilang brooder mga abyan, ano. Tara! So ayan mga abyan, ito yung ating incubator, ano. So ayan, naglalabasan na yung mga ulo nitong ating mga chicks o nitong ating mga sisiw mga abyan, ano. So ayan mga abyan, ito po ay bali 39 pieces ito. So iikot na natin. Ikot na natin siya. Ayan yung napansin nyo mga abyan, ano. Ayan yung napansin nyo, malalakas na yung ating mga sisiw. At ito ay iikutin na natin para ano. Ito mga abyan ay pitsang January 5. Yung pinakaunang pitsa na nakasalang dito ay 26 mga abyan. So may 26 dito, mayroong 29, may 30 at may 5. So ang ginagawa po natin mga abyan, ano, pag iniisip natin o binibilang natin yung mga araw at pag umabot na ng 18 days ay nagsisimula na kasing mag-crack. Inililipat na natin dito sa isang layer yung mga mag-hatch para gawin nating hatcher mga abyan, ano. Diyan na natin sila pa-hatch. Ayan mga abyan. Ayan yung ating mga cute-cute na mga chicks mga abyan, ano. Okay na, ikot na natin itong ating itlog. Lagay muna natin dito sa ibabaw. At tingnan naman natin itong ating mga i-harvest na mga chicks mga abyan, ano. Ayan, malalakas na sila. So ayan mga abyan, ano, mayroon tayong limang itlog na sinilip ko ito kagabi sa flashlight. Nakita natin na yung kanyang laman ay kalahati lang. So duda tayo kung mag-hatch pa ito dahil 21 days na sila ngayon at hindi pa sila nagka-crack. So ayan mga abyan, ano, meron tayong isa ditong inborn ito na, ayan kung napansin nyo mga abyan, no, yung paa niya ay nakapilipit. So meron na naman tayong lucky charm. Ginagawa nating lucky charm pagka meron mga ano, at meron tayong nakalabas yung puso do mga abyan. Sige lang, malalakas na sila. I-harvest na natin sila, ilagay na natin dito para mailipat na natin sila doon sa kanilang brooder, saka doon sa ating manukan. Yan, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ayan, so ayan mga abyan, nandito na tayo sa ating manukan at andito na yung ating brooder o yung ating brooding pen mga abyan. At ilalagay na natin dito.
Yung ating mga chicks, mga abyan, ano, yung mga bago nating mga biyaya na galing sa Panginoon, mga abyan, ano. At ito na yung nauna kahapon, oh, malakas na siya, mga abyan. Ayan, mga abyan, ito na, ilagay na natin sila. Ayan, isa, dalawa, tatlo. Lagyan natin ng karton, mga abyan, para yung init ay ma-preserve sa loob, wag siyang sumingaw, para wag lamigin yung ating mga bagong chicks. So ayan, mga abyan, nailagay na natin yung ating mga bagong sisiw sa ating brooder. At ito na yung ating mga naunang mga nauna nating pa-hatch dun sa ating incubator, mga abyan, ano. Mayroon diyang 1 month old, mayroon diyang 3 weeks, 3 weeks old at 2 weeks old. Bali, prini-free range ko sila, mga abyan, nga tuwing umaga hanggang maghapon. Kasi kung nakalagay sila sa kulungan ay nagkakainan sila ng kanilang mga balahibo, lalo na yung bagong balahibo na tube pa lang ay kinakain nila, mga abyan, ano. So, prini-free range natin sila. So, all in all yan, mga abyan, ay 29 pieces. At nandito yung iba sa ano, yan, oh. Nandito yung iba. Ayan, at yung ating alagang pato, mga abyan, ayun, oh. Isang linggo pa lang mahigit, magdadalawang linggo pa lang yan sa atin, pero nakita natin yung improvement. Ang bilis nilang lumaki sa tulong ng vegetable and feeds na mix na pagkain nila, mga abyan. So ayan, mga abyan, ano, maraming salamat po sa inyong walang sawang pagsubaybay at pagtangkilik at sa inyong pagsuporta sa aming mga vlog at update-update lang po tayo sa ating manukan. Magkita-kita po tayo ulit until my next video kung loloobin ng Panginoon. Salamat po sa Diyos sa inyong panonood, mga abyan. Pag-ibig.